Alam niyo ba kung ano ang sikreto para humaba ang buhay? Unang-una, lalo na sa mga kabataan o sa mga adults na na may mga magulang pa. Ang sabi sa Exodo 20 verse 12, "Igalang ang mga magulang sapagkat ito ang unang utos na may pangako." Alam niyo kung anong pangako? Hahaba ang buhay, mga kapatid. At ito ay proven and tested na, mga minamahal na mga kapatid. Igalang ang mga magulang. Nandun yung respeto, nandun yung paggalang sa kanila bilang mga magulang. At ikalawa, of course, healthy lifestyle. Dapat tayo ay healthy lifestyle para maging malusog ang ating mga pangangatawan dahil karamihan sa mga namamatay ngayon, laging ang dahilan ay karamdaman o pagkakasakit. And of course, iwasan yung mga bisyo, paninigarilyo, pag-iinom ng alak dahil ito'y nakakasira sa kalusugan, sa katawan, pagdodroga at iba pa mga bagay, mga kapatid. Sapagkat ayaw ng Panginoon na yung mga bagay na ito ay ating gagawin. Gusto ng Panginoon mapagtagumpay natin itong mga vices na ito sapagkat gusto niya na tayo ay maging malusog. Ang sabi nga sa ikatlong Juan 2, ang dalangin ni Apostol Juan, maging malusog tayo. At gusto rin ng Panginoon na maging healthy tayo dahil kung sisirain natin ang ating kalusugan, ay gigibain din tayo ng Panginoon. So let us follow God's instruction, mga kapatid. Follow for more.